Hello guys! Happy New Year pa rin. Second day na ng January. At ito pa rin ang aming mga ulam. Leftover food from salubong sa year twenty twenty-four. So nilagay ko lang sila sa ref. At kahapon naubos na namin yung aming malabon, pansit malabon. At ito naman ang carbonara na natira. And then the pansit, ham, and then nagluto lang ako ng Shanghai. At nagluto ako ng sabaw, asparagus soup. Para naman masarap kumain kapag may sabaw. Tapos kahapon sinimulan ko na rin tanggalin ang aming Christmas tree. So, ayan. Ayan yung box ng Christmas tree. Um, hindi pa rin ako pumasok ngayong araw na to. Para bago ako pumasok bukas, eh, okay na yung lahat. Malinis na ang lahat. Ayan, dito sa kusina, ayan, may mga konting, ayan, mga konting gulo pa kasi kakain pa kami. So, sasabay na lahat ang pagliligpit mamaya after kumain. At dito sa kusina, nakapagsimula na rin naman ako magwalis. Ayan. Ay, may sound na naman. Maaano na naman ako yan. Ay, nasandok na. Jen, kakain ka na?
Wala ka ano.
Isingin mo na si ate. Kanin. Kanin.
Kaya yung ambil.
Ah.
Kami.
Magkano si Gagi?
Sabi niya.
Ikaw. Pa din. <laughs> Meron.
Hindi ko alam kung ano gusto niyong ulam.
I will be the best.
Lahan?
I will be the best.
Di ba tama yung wala kang kain? Ano ko yung pa-uniform bukas? Hmm? Uniform? Kunin mo pa? Ano kukunin? Ah! Ay, sayang sa ulam lang. Ah! Sige! Ah! Tama na, tama na, tama na,
I will be the best.
Ayan po guys, naubos na ang aming food, leftover food.
I will be the best.
At ang susunod naman ay ligpitan time. <laughs> Ayun ang mga hugasin. So, Happy New Year po uli at sana po ay walang masayang na pagkain sa inyong mga leftover food. Happy New Year again. God bless us all.